Jarred Vanderbilt dapat daw pinalaro ni Coach JJ Redick para madepensahan si Dillon Brooks, ayon kay Magic Johnson. At Anthony Davis 3-team trade para makabalik sa Lakers inilabas na. Pero bago yan, usap-usapan ngayon sa social media ang naging pahayag ng Lakers legend na si Magic Johnson matapos ang kontrobersyal na desisyon ng coaching staff na hindi gamitin si Jarred Vanderbilt kahit available naman ito sa kanilang laban kanina. Ayon kay Magic, malaking pagkukulang ng Lakers ang hindi pagpapasok kay Vanderbilt, lalo na't kapos na kapos sila sa defensive wings dahil hindi nakapaglaro si Marcus Smart. Bagaman kilala si Vanderbilt na hindi gaanong kalakas sa opensa, wala namang duda na isa siya sa pinakamaaasahan pagdating sa hustle plays, energy at perimeter defense. Kaya naman hindi napigilan ni Magic Johnson ang kanyang panghihinayang dahil pakiramdam niya ay malaking tulong sana si Vanderbilt para mabantayan si Dillon Brooks na tila walang sagabal sa pag-atake buong laro. Dagdag pa ni Magic, kung pinasok lang daw ni Coach JJ Redick si Vanderbilt, malaki raw ang chance mahinto ang scoring momentum ni Brooks. May basehan naman ito dahil sa 12 games na nagharap si Brooks at Vanderbilt, 14 points lamang ang average ni Brooks. Kung nasunod ang matchup na iyon, posible raw na hindi nakuha ng Phoenix Suns ang kanilang malaking momentum sa laban. Dahil sa pagkatalong iyon, naputol ang 7-game winning streak ng Lakers, bagay na ikinabigla ng maraming fans. Gayunpaman, may good news pa rin dahil nananatili ang Los Angeles Lakers sa second spot sa Western Conference, taglay ang 15-5 record. Nakatulong din ang pagkatalo ng iba pang top team tulad ng Denver Nuggets laban sa Dallas Mavericks at ang pagkapanalo ng Utah Jazz kontra Houston Rockets. Dahil dito, hindi gaanong naapektuhan ang standings ng Lakers kahit natalo sila. Samantala, trending naman ang inilabas na 3-team trade para makabalik si Davis sa Lakers. Sa nasabing trade, makukuha ng Lakers si Anthony Davis para itandem si Luka Doncic at LeBron James. Habang ang Dallas naman ay makukuha sina Gabe Vincent, Rui Hachimura, Maxi Kleber at mga first-round picks. Habang ang third team na Brooklyn ay makukuha si Dalton Knecht at second-round picks. Matatandaan na kamakailan ay maraming nakapansin na sobrang lungkot ni Davis sa naging laro ng Lakers at Mavs nakaraang araw. Kita nga, mula sa umpisa hanggang sa pagtatapos ng laro, na miss na miss pa rin niya ang paglalaro para sa Lakers. Iba ang dating ng atmosphere para kay AD dahil dito nagsimula ang malaking bahagi ng kanyang NBA journey bilang champion. In fact, trending sa social media ang video niya habang tulala pagkatapos ng laro. Makikita na tila nagre-reminisce pa siya sa mga nakaraan kasama ang Lakers. Chineer up na lamang siya ng kanyang dating teammate na si Rui Hachimura upang hindi na tuluyang malungkot sa nangyari. Kahit ayaw man talaga ni Davis ang naging trade sa kanya mula Lakers papuntang Dallas, wala rin naman siyang magagawa kundi mag-focus sa kampanya ng Mavericks ngayong season. Marami pa silang dapat ayusin na game plan, lalo na't masyado silang dinomina ng Lakers, particular na nina Austin Reaves at Luka Doncic.
Bukod dyan, pinuri rin ni Davis ang magandang performance ng bagong big man ng Lakers at pumalit sa kanya bilang starting center si DeAndre Ayton. Kita raw nila na mabilis itong nakabuko ng chemistry kina Luka, Reaves at LeBron, kaya mas lumakas pa ang Lakers. Dahil dito, hindi na rin nakapagtataka kung bakit isa ang Lakers sa mga koponang nasa itaas ng standings ng West ngayon.
Marami ring fans ang umaasa na sana ay makabalik pa si Davis ng Lakers.